Ngayong pamilyar na kayo sa anim na antas ng cognitive domain, siguro'y mas maunawaan na ninyo kung paano kayo nagtuturo at paano ninyo ginagawa ang inyong mga evaluation tools. Tingnan ninyo ang inyong mga sarili at tanungin, nakatuon ba sa remembering at understanding ang malaking porsyento ng aking panahon sa klase? Napagtutunan ko ba ng pansin ang pagtatasa at pagbubuo sa aking mga pagsusulit? Nakapagtatanong ba ako ng mga applying at analyzing questions sa aking lecture? Upang higit kang matulungan para sa wastong pagpaplano ng iyong klase at magamit mo ang iba't ibang antas ng pagkatuto, mahalagang matutunan ang wastong paraan ng paggawa ng learning objectives. Ang mga layuning ito ang siya mong gagamitin sa pagsusulat ng ratio o lesson plan. At ang mga kasanayang nais mong matutunan ng mga mag-aaral ang siya mo ring gagamitin sa paggawa ng iyong mga evaluation tools tulad ng pagsusulit. Okay, para higit mong maintindihan ang ibig kong sabihin, simulan natin. Sa paggawa ng wastong learning objectives, isaisip ang katagang SMART. Ano ba ito? Ito ay ang pinaigsing kataga ng Specific, Measurable, Attainable, Result-Oriented, at Time-Bound. SMART. Para maging specific ang learning objective, kailangan malinaw na malinaw ang kasanayang ituturo sa mga bata. Dapat ay naipaliliwanag nito kung ano ang inaasahang matutunan, maunawaan at magagawa ng mga mag-aaral sa katapusan ng aralin. Ito ay dapat maiksi, ngunit nasasakop ang kabuang ideya ng mangyayari. Basahin ang sumusunod na pangusap. The students will learn the life cycle of a frog. Matututunan ng mag-aaral ang life cycle ng palaka. Espesipiko ba ang learning objective na ito? Kung hindi ay ano ang hindi malinaw sa pahayag na ito? Subukan ninyo itong pag-usapan at lumikha ng mas espesipikong learning objective. Pagkatapos ay itanghal ito. Hayaang punahin ng iba ang nilikhang learning objective.